Libra, ang pahiwatig kung may kausap ka ngayong araw, ay pag-iingat sa iyong mga gagawin pagbibigay ng opinion dahil may kahinaan ang aura mo ng kahusayan, nasa mga kapamilya, ang iyong good energy ng kahusayan. Kung may mga dapat kayong iplano o dapat nang gawin, ay pwede ninyong pag-usapan ng makabuo kayo ng mga susunod na gagawin, at iwasan mo rin ang sumang-ayon kagad kahit pa iyong matagal ng kasamang kaibigan, para hindi ka mapasubo sa hinaharap, na tungkol sa pera ang pinapahiwatig.
Sa iyong pera kung lalapit ang magulang, at pera ang kailangan ay pagbigyan mo kung may naiipon ka, nang tuloy-tuloy ang mga buenas mo sa pagkakaperahan. Sa trabaho ay maayos ngayong araw sa mga gawain, ang dapat lang naiiwasan mo ang ilan na kasama sa trabaho, na nakikipag-unahan sa iyo sa pag-asenso, dahil may hawak siya na pwede kang matalo kung makikipag-discussion ka, kaya mag-focus ka sa iyong mga ginagawa, at huwag mo muna siya pansinin ang pinapahiwatig. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color red, number 10, number 42 at number 24. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay maging masungit ka muna sa mga pwedeng makausap dahil kung magiging mabait ka, ay kukuhanan ka ng mga pabor na makikinabang lang sa iyo at saka sila ay aalis na, kaya ang maging striktong ugali ngayong araw, ay nararapat mong gawin nang sila ay magsialis na kagad, at may aura ka ng kahusayan sa mga deal na kahit maliit ay kikita ka ng maayos, kaya oras na may nagbigay ng proposal ay huwag mo nang pakakawalan, at ngayong araw kung may oras ka pa ay ipasyal mo ang minamahal, nang makabuo kayo ng positive energy ng swerte sa buhay ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay magpakasipag ka, dahil may senyales na may gumagawa ng grado sa inyo mga nagagawa ng isa ka sa mabigyan ng pansin, kung maipapakita mo ang katalinuhan.
Sa pagmamahalan ang pahiwatig ay pwedeng magkaroon ng biglang suliranin sa iyong isipan, na pwedeng magduda ka sa pera sa minamahal. Dapat mong makontrol ang mga gagawin, dahil ikaw ang pwedeng matalo kung magiging padalos-dalos ka ng aksyon. Ang pinapahiwatig, Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color green, number 23, number 10 at number 45. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung ikaw ay nakatango na sa mga kakausapin, ay dapat mong mapuntahan, dahil pwede kang may magawa na magiging maayos na pagkakakitaan, at sa pamilya, kung magsasabi ka na dapat nang makapag-isip ng ibang pagkakakitaan, ay okay na okay dahil na-motivate mo sila sa tamang direksyon sa buhay para sa pag-asenso, na lalong ikakaganda ng araw para sa pamilya. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig sa miyembro ng pamilya, kung may pupuntahan sila na deal ay sabihan sa ibang araw na kausapin nang malihis sila sa bad energy, pero kung sa trabaho na naghahanap, ang dapat naman ay mas maaga sila, nang makakuha sila ng good vibes ng swerte. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw, ay walang senyales na problema pag-unlad ang para sa iyo. Ang dapat mo lang iiwasan ay mga kasama sa trabaho, na mahilig gumawa ng kasiyahan dahil gastos sa iyo at pwede may maibigay pa sa iyo ng ibang pagkakagastusan. Sa iyong pera ay dapat na maging maingat ka ngayong araw, dahil may dalang swerte sa pagdami ang hawak na pera, kaya walang paglalabas, nang hindi ka mawala ng perang buenas. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 29, number 41 at number 3. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ay may malakas kang enerhiya sa pakikipag-usap, pero kung may pinapagawa ang pamilya sa iyo ay sila ang iyong unahin ng lalong humusay ang iyong mga katalinuhan sa mga gagawin at pakikipag-usap sa ibang tao. Sa mga deal na usapan ay matalino ang iyong mga pamamaraan. Ang iiwasan mo ay maging masyadong mapagbigay lang ngayong araw, dahil madami ang gusto lang dumikit sa iyo, na ikaw ay makunan ng pakinabang ang pahiwatig.
Kung may naiipon kang pera ang pahiwatig ngayong araw, ang magandang gagawin ay mabigyan mo ang minamahal, at lalong ikakaunlad ng inyong pera para makagawa kayo katalinuhan sa tamang gagawin. Sa tahanan ngayong araw ang pahiwatig ay pag-iingat, kung may bigla ang bibisita na ibang tao, ay huwag nang papasukin, nang makaiwas kayo sa dala nilang kamalasan sa tahanan. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay maging masipag ka, at masinop, may senyales na may naghahanap ng pwedeng ilipat o matanggal sa trabaho, kaya mag-focus ka sa mga ginagawa, at laging maagang pumasok ang pahiwatig. Sa pagmamahalan ay masaya, walang senyales na tampuhan. Maging mas masuyo, malambing sa iyong minamahal, at maging masaya ang aura pagkausap ng walang dumating na suliranin, dahil kung hindi ka kikibo ay nag-iisip ang minamahal ng kakaiba, na magdudulot na maiipon ang sakit na nararamdaman para sa iyo na magpapabagal naman ng swerte sa inyong mga gustong gagawin. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 36, number 21 at number 14. Aquarius, ang bigay pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw, kung may kakausapin ka na kamag-anak, ay okay. Para magkausap basta maging maunawain at makinig ka lang, at saka ka na gumawa ng desisyon sa kanyang mga nasabi, para magkahiwalay kayo ng maayos, at kung sasabihin mo na ang iyong desisyon, pagkaraan ng ilang araw, ay magkakaintindihan kayo ng mabuti ang pinapahiwatig. Ang iiwasan mo ngayong araw, ay makipag-deal ka sa malayong lugar, mahina ang iyong buenas na enerhiya, gastos ang makukuha kung ikaw ay tutuloy, ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ngayong araw may pahiwatig na may dadalaw na bisita, na pwedeng magbigay ng positive energy sa tahanan, na pwede sa maayos na relasyon, o pwede rin sa pagkakaperahan. Ang pahiwatig kung ang isa sa miyembro ng pamilya ay nag-iisip ng pagnenegosyo at kung may pera siyang naiipon na, dapat mong tulungan sa mga gagawing plano dahil may maibibigay ka na hindi niya nalalaman, na maganda sa kanyang mga naiisip. Sa iyong pera ang pahiwatig ngayong araw, ay pwedeng kang mag-invest sa alam mo na legal na paglalagyan ng pera, dahil sa hinaharap ay malaking tulong sa iyo, sa pera ang magagawa mo ayon sa iyong gabay.
Sa pagmamahalan ngayong araw, ay normal na masaya, walang pahiwatig na problema, hangga't nagtitiwala ka sa iyong minamahal, ay ganoon din ang iyong makukuha, kaya lagi kayong magkakasundo para sa mga gagawin pag-asenso ng pag-iibigan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number 25 at number 24 at number 6. Pisces, ang pahiwatig ngayong araw ay mayroon mangyayari na isang pakikipag-usap na tungkol sa mga gamit na gusto mabili o makuha sa iyo. Kung wala nang silbi sa iyo ay ibenta muna, pero kung may gamit na nagbigay sa iyo ng swerte ay sinupin mo pa dahil magbibigay pang muli siya ng swerte sa iyong pamilya ang pinapahiwatig, at ngayong araw ay may malakas kang enerhiya sa mga bagay na pwedeng magbigay na pagkita ng pera, kaya pag may nagsabi ng pagkakakitaan, ay iyong puntahan ang pahiwatig ng makagawa ka ng bagong other income. Sa tahanan may pahiwatig na may pwedeng tumulong sa financial na suporta, sa mga biglaang nakaalala sa iyong pamilya, na magpapasaya sa tahanan, at may mahina kang enerhiya sa paglalabas ng pera, kung mga investment kaya ipagpaliban ang paglalabas ng pera ng makaiwas sa kalungkutan. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw ay masaya pag-unlad para sa iyo. Lalong maganda kung matapos mo ng maayos na mabilis ang pinagawa sa iyo. Mapupuri ka ng boss kaya dapat ay nakapokus ng tuloy-tuloy ang nagpapasaya sa iyo. Sa trabaho ang pinapahiwatig, Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 10, number 44 at number 5.